Mahal kong H R team, bago tuluyang magtapos ang taon, gusto ko sanang magpaalam. Parang teleserye ang career ko dito. May drama, may comedy, at syempre, hindi mawawala ang kontrabida. Hindi ko malilimutan yung time na nagkaroon tayo ng Bring Your Pet at Work Day. Dinala ko yung alaga kong manok na si Popoy. Akala ko magiging cute, pero nagwala at hinabol si Sir. Grabe, muntik na ako tanggalin dahil sa insidente. Buti na lang napatawad niyo ako. Salamat sa lahat ng pagkakataon at sa pag-intindi sa mga kalokohan ko. Sa paglipat ko sa bagong adventure, baon ko ang lahat ng alaala at tawanan natin. Sana'y magkita-kita tayo sa mga future events. Advance Merry Christmas at Happy New Year. Sana'y mas masaya pa ang susunod na taon para sa ating lahat.